Magandang araw mga kaambot, maligayang pagbabalik dito sa hardin natin. Ipapakita ko sa inyo kung ano nang nangyari dito sa pinaugatan natin sa Eustorgio Mulberry. Yan. Pero bago yan, papakita ko muna sa inyo kung anong nangyari dito sa white mulberry natin. Puntahan natin dito. Yan, ang white mulberry natin ay mabilis lumago, ano? Pero sa pagkakadiscover natin, base doon sa mga nakita nating bunga nung nakaraan, dalawang beses na siya nagbunga, ay napakaliit ng bunga niya. Mas maliit pa siya sa native. Actually, sinlaki lang siya ng regular na bunga ng Aratilis. Uh, parang ganyan lang ng ano, ng daliri natin. So, mabi ah, ito, ito, meron pa pala, oh, liit. Yan, mas, actually, mas malaki pa ang mga mapintog. Mapintog na bunga ng Aratilis kumpara dito sa mulberry na to, white mulberry. So, ang gagawin natin ngayon dito, so before kasi nanghihinayang ako, pero ngayon ay pwede naman na, pwede na natin tong katayin. So, ito lang siya. Yan. White siya sa <laughs> kapag hindi pa hinog, pero pag hinog na, ganito na ang kulay niya. Okay, so masarap siyang kainin at matamis-tamis din naman. Mm, matamis siya pero maliit nga lang. Tapos masyado pa siyang malago. Bali sa kalidad niya ay napakaganda niyang pampakain sa hayop, no? Pero kung makakapagtanim ka naman ng mga Illinois mulberry katulad ng ganyan na malalaki ang bunga, ay yun na lang kumpara dito. So ngayon ay titirahin na natin to. Kakalasin na natin bago pa siya lumaki ng husto. Ito nga pala mga kaambot yung idinugtong natin na uh, Illinois, hindi naging successful, uh, Eustorgio, at ito ay, ay hindi, uh, Australian and then Eustorgio. Hindi siya naging successful. O, plano sana natin na ganun ang gawin dito sa puno na to para mapakinabangan natin or mapaganda, pero mahirap din siyang gawa ng ganun kaya tinuluyan na natin. Okay, tuloy na natin ang pagsibak. So ito na. Tapos na. Medyo nahirapan tayong bunutin ang ugat kasi nakabaon na siya eh. Malaki na talaga eh. Ah, ito, ito naman yung Aus-, uh, Australian mulberry. Bigyan natin ng chance na mabuhay. O, hindi muna natin yan ipopon sa ilalim para maging matibay, no? Yung mga sanga niya, tumaba siya, hindi siya sumirit pa itaas.
Silipin natin sa kabila yung iba nating itinanim na white mulberry. So, ganito rin yon mga kambot. Hindi rin naging successful, idinugtong natin. Pero yan, ah, kaya bubunutin na rin natin lahat. Ah, sayang. Pero papakita ko sa inyo yung style na ginawa natin. Kung sakaling ilipat man sana natin to, no? Yan, no, yan. Madali na siyang hugutin. Ito yung ano, ito yung sistema na ginawa natin para kung sakaling i-transfer sana natin, kung i-maintain natin yung klase ng mulberry na to. Okay, so sibakin na rin natin itong malalaki na to. Aha, yan. Ganda sana, ano? Pag nilipat natin. So, ito na yung malaki mulberry. Ito yung iniwan natin kasi ano to eh, uh, Illinois. Uh, kung hindi tayo nagkakamali. Oh, Illinois ito. Ito na yon yung malaking puno kanina at ito, pag binunot mo sana, dali lang mag-transfer. Ah! Yan oh, oh, haba na ng ugat niya. Grabe. Whew. Yan. So, pa-plastic na lang, tatransfer kung saan man gusto mo transfer. Pero masyado nang malaki to para ilipat. Dapat mas maliit pa lang dito, nililipat na natin. Balik na tayo dito mga kambot sa Ostarkey Mulberry. Pakita ko na sa inyo kung ano ang nangyari dito sa pinaugatan natin. Ito yung pinakamagandang klase ng pagpapaugat sa base sa aking experience, ano. Ayan. Oh, grabe, di ba? Grabe ang ugat. Pwede ko na sana siyang ilipat pero sinusubukan ko pang paramihin pa. Hindi ko pa naman kailangan niya na ano kasi wala ako dito sa sunod na linggo at baka hindi madiligan, matodas lang. Kaya hindi muna natin siya tatanggalin. Actually, mahigit na rin tong isang buwan kaya yan, malago-lago na rin siya. So mga one month and beyond bago siya, kaya three weeks, three weeks bago siya magkaugat ng konti. And then pag nakaugat na, sunod-sunod na. Yan, kung mapapansin nyo, ang dami niya ng ugat. Yan, oh, doon sa pinagputulan dito banda. Nakakonekta siya ng konti dito sa ibabaw natin. Kaya konti lang ano niyan. Pero kaya pag inilipat natin to, hindi muna natin to papainitan. Lalagay muna natin sa maliit na container doon. Kanina yung plastic ng Coke na nakita nyo, doon natin siya ilalagay bago natin siya tuluyang painitan, ano. Ayan, bago natin ilipat dito sa lupa kung saan man natin siya itatanim. Itong isa, buksan natin siya. Tingnan natin. Mas nahuli to, itong pagtatanim natin. Uh, pagtingin ko dito nung nakaraan ay wala pa tong ugat. Pero ngayon silipin natin. Ayan, buksan na natin. Okay, oh, kung mapapansin nyo, ay wala pa, no? Wala pa, wala pang ugat. Pero may puti-puti na siya. Diyan nag-uumpisa yung pag-uugat niya. Pero hindi pa talaga ugat yan. Wala pa. Kailangan pa niyang mag-antay ng ilang ano, ilang uh, araw o ilang linggo para tuluyan siyang mamulaklak, uh, magkaugat. Ang gagawin lang natin dito mga kaambot ay lalagyan natin ng tubig para umabot hanggang dito ang tubig niya. Natutuyuan yan eh, kaya minemaintain natin once a week. Itong ano na to, may aloe vera. May nilagay tayong aloe vera dito sa tubig na to, pero ito, yung isa-isang ito ay wala. Pero nagkaugat naman siya ng maayos sa tamang panahon lang. So bakit ba natin siya nilalagyan ng plastic na itim? Parang sa hydroponic kasi nagkaroon ako ng idea doon na yung hydroponic tinatakpan nila ng aluminum na hindi tatagos yung init. Kasi pag nilagyan mo ng ganun, pag hindi mo nilagyan at nakadirect sa init ay masisira ang ugat, hindi maganda ang magiging tubo. Kaya in-apply natin yung kaalaman na yon. At so far okay naman siya, maganda naman ang resulta. So itong isa na may ugat, itong Ostorky na to hindi pa talaga ganito ang bunga niya, no? Yan, hindi pa siya tuluyang nauhubog. Maliit pa to. Kasi nung nabili ko to ay mahaba ang bunga na nakita natin. So hindi pa nakakabuelo ang puno niya para mamulaklak siya ng maganda. Kainin natin to. Hmm. So sa ngayon ay maglalagay tayo ng ano ng another na ganto. Uh, mga isa dito sa ibabaw at saka mga dalawa dito sa ilalim. Hindi yan mamamatay kasi may tubig nga siya. Yan ang kagandahan kapag gantong klase ang ginawa mo sa ano sa halaman, instead na marcot or grafted grafting ay buhay siya kahit mainit, uminit, umaraw kasi mayroon siyang tubig. So, pero hindi po lahat ito applicable sa ano sa mga halaman. Katulad ng sa talong, nagsubok ako niyan ay talagang napakahirap paugatin. At sa malunggay naman, hindi siya nag-ugat, ganto-ganto lang. Yan. Ang tagal niya, puro ganto lang, hindi lumalabas ang ugat. Pero nung itinanim ko na sa lupa, napakadali na niyang mabuhay, napakalaki ng percentage para mabuhay siya. So ito pwede ko na rin itanim ko sa lupa, pero kung nag-ugat naman siya, why not, di ba? Yan, ang mulberry kahit naman yung grafted ay mabilis yung paugatin. Ang problema lang sa ganto, sa sa markot pala, sa markot ay uh, kapag nag-init at walang nagdidilig ay talaga naman tuyo talaga siya. Unlike nito, kahit walang nagdidilig, buhay na buhay ang puno. Humaba pa nga, oh, haba niya. Yan, okay. Ito, dumami naman ang ugat. At saka yan. So pag ang gagawin natin, hindi ko na ipapakita kung paano natin gagawin yun, ha. At ikakat lang natin, dapat dito siya. Dito mo siya, ito yung buko niya. Dito tumutubo ang ugat niya sa ilalim. Yan, dyan, dyan, dyan. So kaya pag naghiwa ka, dapat dito sa ilalim. Pag ganun. Okay? Yan. Kasi dyan siya sisibol. Okay.
So ganito mga kaambot ang ginagawa natin at ang ilalagay lang natin dito ay plastic ng yelo. Hinahabaan natin para mas malaki ang, mas marami ang pwedeng maging ugat niya dito sa side na to. Isinasama natin ang buko, pinapasok natin ng plastic doon kalahati. So dito ganun din, yan, okay. So pababa ng pababa, no? Palapit ng palapit sa puno ay patigas ng patigas. So kung mapa, ito ang tigas, kaya kung mapapansin nyo nagkanda bali-bali yung cutter natin. Wala pa talaga tayong proper uh, na kutsilyo para sa paggamit nito. Cutter lang ginagawa, ginagamit natin. Sana bali siya. Pangalawang bali ito, kala ko ay okay. Okay, tanggal. Pangalawa na, lipat natin. Pero so far okay na yan, konting-konti na lang. Kung mapapansin nyo naman dito ito, itong pinaugatan natin, lumalabas na pala ang ugat. Pero hindi muna natin yan tatanggalin kasi subukan muna natin kung ano, ano ang mangyayari kung hindi ba siya malalanta. Laki ng ugat niya mga kaambot, oh, tingnan nyo. Swabe. Talagang busog na busog, busog-lusog. Magandang klase rin palang paugatan itong ano na to, itong mulberry. Kaya lang meron siyang puno doon sa ano, sinubulan ng puno yung ugat. Saan ba siya yun, no? Sinubulan na. Okay. Palitan na natin ng cutter tong ano natin, ng bala itong cutter natin. Yan, at saka inilabas ko na to. Itong binili natin sa Shopee. Hindi kasi ganun katalim eh, kaya hindi ko talaga siya ginagamit. Pero since patigas naman yung ano at makapal yung sanga na puputulin na pupu-, anuhin natin, gagamitin na natin siya dito. Tigas eh, matigas pala pag sa medyo puno-puno na. Ayan, nilagyan natin ng suporta mga kaambot. Uh, okay. Ito kasi babagsak yan kapag ano, ito dinugtungan natin yung tubo. Yan. Kasi babagsak yan kapag mayroon nanditong ano, tubig, may supot na ng yelo. Ito yung sinasabi ni Mick Organic, ano, kapag ipinro nyo agad ng bata pa siya, ang tendency niyan ay aangat lang siya ng aangat hanggang hindi naman titibay ng husto yung puno niya, at pag inulan, binagyo, hinangin, babagsak na lang siya. Kaya yung doon sa amin, sa Occidental Mindoro, ay hindi muna pinopron yung ilalim. Hinahayaan muna kasi ang mangyayari lang doon, hindi siya sisirit pa itaas. Ang mangyayari lang, tataba ng tataba ang puno niya. Kaya bago siya lumaki o tumaas ay matibay talaga siya. Yan mga kambo, tapos na. Okay, ganyan lang kasimple. Ang gagawin na lang natin dyan ay tatakpan natin ng, ano, ng plastic na itim para hindi maganda ang pagsibo ng ugat.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Bukas pa natin matatakpan yan kasi wala tayong dala ngayon.
Some things are not the same as they were a year ago.
Pero okay lang naman yan. Kung nagustuhan nyo naman ang video natin, please like and subscribe.
But all will be okay.
Pakishare na rin. Till next time!
I move on each and every.